So, amen, di ba? Napakaganda na talagang pag-aralan ng salita ng Panginoon. So, ang binasa niya ay sa Genesis.
Mm.
Okay? Talagang, pag sinimula natin ang Biblia sa Old Testament to New Testament, malalaman natin, makikita natin yung katotohanan tungkol sa Diyos. Gaano nga ba kabuti ang Panginoon? Tulad na lang sa ginagawa ko every night, uh, kasi pagpatak ng eleven thirty or twelve o'clock, gumagawa ako ng isang video na tungkol sa Biblia.
Mm.
Nagsisimula ako sa Genesis and sa Mateo.
Mm.
Para yung Old Testament, pag uh, ipinost ko to sa, isinend ko to sa pamilya ko, malalaman nila ang kwento ng Panginoon kung paano nilikha o paano nagsimula ang mundo, kung paano tayo nagsimula. Sa Mateo naman, dito nila makikita kung paano nagsimula ang Panginoong Hesukristo. Kung paano siya isinilang, kung paano siya iniligtas ng Panginoong Hesukristo sa kamay ni Herodes. Diba? Umpisa pa lang, napakabuti na ng Panginoon. Talagang uh, umpisa pa lang pinakikita na ng Panginoon na mahal niya tayo.
Mm.
Kasi kung tutuusin, doon sa binasa ni Sister Net ngayon, dito nyo nakita yung pandaraya na hanggang ngayon talagang maraming tao ang mandaraya.
Mm.
Maraming tao ang talagang kumakapit pa rin sa kasinungalingan para lang makuha ang kapangyarihan. Makuha yung gusto nila sa buhay nila. Di ba? Hindi nila tinitignan yung kayang gawin ng Panginoon sa buhay nila. Yung kayang ibalik ng Panginoon sa kanila kung susunod sila sa kautusan ng Diyos. Diba? Nagpakita na ang Panginoong Diyos, nagsabi na kay si Rebecca ay talagang hindi siya nagtiwala na sa salita ng Panginoon.
Mm. Mm.
So, ibig sabihin, hindi niya lubos na kilala kung anong kayang gawin ng Panginoon. Bakit siya pinangunahan niya yung Panginoon.
Mm.
Parang tayo, pag may hinihiling tayo sa Panginoon, imbis na sundin natin o hintayin natin yung desisyon ng Panginoon, yung pagkakaloob ng Panginoon, nag-aapura tayo para makuha yung bagay na yan. So ano nangyayari?
Mm.
Napapahamak tayo. Diba? Nagkakaroon tayo ng mga problema, humaharap tayo sa mga bagay na hindi naman dapat planado o plano ng Panginoon na mangyari sa'yo. Pero ikaw ang nagdesisyon. Diba? Parang ang nagdoble-doble yung kasalanan nila, nagpatong-patong na yung kasalanan nila sa Diyos. Ganon din tayo mga tao ngayon, na imbis na sabihin natin yung katotohanan, pinagtatakpan pa natin kasi akala natin yun yun, yun tama. Hindi natin alam, yung pala yung magpapala, magpapalala ng problema natin sa buhay. So, kaya kailangan laging katotohanan yung ating sinasabi, hindi tayo nagtatago sa mga Sa mga bagay sa mundong ito, sa makasalanang bagay sa mundong ito, dahil mapapahamak lang tayo. Diba? Kaya dapat talagang lahat sa Panginoon, lahat ang uh, paglilingkod sa tunay na Panginoon, sa tunay na Diyos. Hindi yung naglilingkod ka o na pumupunta ka sa church, nakikinig ka ng Bible study, pero hindi mo naman sinusunod yung mga kautusan ng Diyos. Kaya talagang napakasarap basahin ng Biblia from uh, Old Testament to New Testament kasi makikilala mo ang Panginoon. Talagang siya yung siya yung Panginoon na uh, hindi nagsinungaling, di ba? Ang Diyos ang pag-ibig. Dahil nga sa taas ng pride, sa mga bagay na gusto natin, hindi na natin nakikita yung pag-ibig ng Diyos sa atin. Kasi ang sinusunod natin, yung gusto natin, yung gustong mangyari natin. Hindi natin tinitignan kung ano yung kayang ibigay ng Panginoon sa ating buhay. Kaya talagang magpakalalim pa tayo sa salita ng Panginoon kasi nga, hindi lang sa Genesis, hindi lang sa Mateo, hindi lang sa John, nagpakita ng kabutihan ng Panginoon. Napakarami. Talagang kailangan nating sisirin ang Biblia para tayo ay mas lalong uh, matuto at maliwanagan sa katotohanan.
Sa Genesis uh, twenty-seven, no? So, ang nakikita ko dito is uh, sa family com- conflict, 'di ba? Sa pamilya ni Isaac, sa asawa niya, sa kay Jacob at saka kay Esau. So, there is envy, meron ding jealousy, merong betrayal between uh, the brothers. So, in previous ano verses kasi, 'di ba, naging paborito ni si Jacob, bakit siya pinangalan ng Jacob is because nung lumabas siya, 'di ba, nakahawak siya sa sakong ah, sakong sakong ni ano ni Esau. Kaya Jacob ang pinangalan sa kanya. Si Esau naman is mapula-pula at uh, mabalahibo, kaya Esau ang pangalan sa kanya. So naging paborito ng tatay si Esau kasi aktibo siya eh, 'di ba? Sa labas siya, yung mahilig siyang mangaso. Si Jacob naman, paborito ng nanay kasi 'di ba basically yung mga nanay gusto nila yung mga taong mga batang bahay lang, mga ganon, 'di ba? May hinhin, ganon yung mga paborito ng mga, tama ba? <laughs>
Paborito?
Hindi, wala naman sigurong paborito ng mga ano, di ba? So, yung parang nagkaroon ng division sa family nila. So, that moment, yung time na yon kaya nagkaroon ng division din sa eh, conflict sa family nila is because nandun na yung ano eh, yung inggit, Yung uh, jealousy nga na sinasabi ko kanina, which is pwede pa sana siyang ma-resolve, no? Between the families. Pero anyway, um, sa sitwasyon kasi nilang yon is totally different that time times na meron tayo ngayon, di ba? So before, um, yung inggit nila, yung yung pride, yung jealousy, nangibabaw talaga yun. And God intervenes din naman, di ba? God intervenes sa family nila. So kaya naman si si Jacob kasi nung after na na meron siya kasing ano eh, sa tamang sinabi ni Sister Net na meron siyang ano, uh, uh, time na pwede niyang sabihin, i-deny na hindi ako si, si Esau. So meron siyang time doon na i-correct niya yung sarili niya, di ba? But he denies it. Parang nagpatuloy lang siya kung ano yung sinabi ng kanyang nanay. And sa side naman, pag naging sunod-sunuran si Jacob doon, so hindi siya nagkaroon ng uh, courage sa buhay niya to correct what is wrong, di ba? Sa side naman ni ano ni Esau, nandun pa rin yung hangad niya talaga na kailangan mo ibigay sa akin, yung greediness, di ba? Yung pagiging greedy ni Esau. So doon nagkaroon ng conflict. So kung babasihan natin to sa uh, recent times natin ngayon, sa generation natin ngayon. So lahat ng sitwasyon, so kahit, kahit saan mong tingnan, di ba? Sa bawat sitwasyon, merong ganong mga senaryo na meron tayong, aminin natin sa sarili natin na, natin na meron tayong sometimes nagiging greedy tayo, sometimes nagkakaroon tayo ng envy sa kapwa natin, sometimes nagkakaroon tayo ng um, jealousy sa kapwa natin. But God is good kasi, di ba, na nakukon, nakukonvict tayo ng Holy Spirit that this is not the right thing to do, that we have to correct what is uh, wrong. So, kailangan nating itama kung, an- kung ano ang hindi tama, di ba? Because we have to be the salt and light, di ba? Sa ating kapwa, sa ating pamilya, sa ating mga katrabaho. So, we as Christians, um, pinapasamuhay dapat natin kung ano ang katangian ni Kristo. Di ba? Ano-ano yung mga katangian ni Kristo, whatever is good, that's Christ's characters. And kung ano ang hindi mag mabuti, it's not Him. So, kailangan natin tanggalin yun. At we have to pray for ourselves that uh, we should be protected, we should be, um, uh, yung puso natin, i-guard lagi natin, guard ng Panginoon ang puso natin, ang isipan natin, that we should be, ano, yung magiging pagpapala lang tayo sa iba. So, yun lang sa side ko na napakagandang aral din to sa atin, no? Yung um, chapter twenty-seven na to, na uh, about sa magkapatid na Jacob and Esau. So, glory to God kasi ang daming, ang daming ano, lessons sa chapter na to. And praise the Lord kasi um, alam natin and we are praying lagi sa araw-araw ng ating buhay that Um, God will always na mamumuno sa mamum, mam, mamumuno at mangunguna sa buhay natin. Glory to God, yun lang po.
Ako yung takeaway dito is, sabi nga dun sa verse is, kailangan piliin natin yung katotohanan kaya sa uh, pagsisinungaling. Kasi talagang hindi talaga magtatagumpay ang kasinungalingan against sa katotohanan. At saka, oh, ay, oo nga pala. <laughs> At saka yung ano, yung kasalanan or yung pag, uh, pagsisinungaling mo, meron siyang consequence. So, alam naman natin na uh, yung mga bagay na ginagawa natin na hindi tama, is tayo rin ang magsasuffer nun. So, yun lang, ang lesson is, kailangan tayong laging magtiwala kay Lord, magtiwala sa plano niya, kasi sabi niya nga, yung plans ni Lord sa atin as ay mas mabuti kaysa sa mga plano natin. So, uh, wag na natin pangunahan si Lord. Hayaan na natin si Lord kumilos sa buhay natin.
So, ang masasabi ko lang, dun sa, yung sa sinabi ni Sister Net na uh, may plano ang Panginoon sa mga anak niya, di ba?
Ay,
Pero si si uh, Rebecca, pinangunahan niya ang plano ng Panginoon.
Rebecca.
So, yung, yung lesson na nakita ko doon, di ba sabi ng Panginoon sa Jeremiah nga, di ba? Whatever, um, for, for all I know the plans I have for you, declares the Lord, to, pros- uh, to prosper you and not to harm you, and a plans to give you hope and a future, sabi niya.
For I know.
So, kahit ano, ano pa man yung mga plano natin sa anak natin, o alam mo sa anak natin, di ba? So, kailangan um, i, i sasangguni natin sa Panginoon kasi kasi ang Panginoon pa rin, kung kahit ano pang plano natin, um, at the end, yung plano pa rin ng Panginoon ang masusunod. Siya, yun, yun pa, yung plano pa rin ng Panginoon ang matutupad. So, yun lang, dapat eh, mag-trust lang tayo, yung katulad ni Rebecca, yung nakita ko doon, hindi siya nag-trust sa Panginoon kasi pinangunahan niya yung plano ng Panginoon, di ba? So, yun lang yun. Amen.
Ano bang take away?
Ang takeaway ko doon, tama nga si Sister Mel, sa family talaga merong rivalry. Despite nung plan or prophecy ni Lord about uh, Jacob, si Jacob yung bunso, di ba?
Opo.
Gusto ko siyang i-relate doon sa Bible verse na there are many plans in a man's heart, but it is still God's plan that shall prevail. So kahit na ano pa man ang plano natin, hindi pa rin siya one hundred percent na magtatagumpay. Kasi ang plano pa rin ng Panginoon ng mag, mag, uh, magtatagumpay. So higit, higit ano pa man, we still have to uh, obey, follow, kung ano ang plano ng Panginoon. Sabi nga ni Brother Mike, huwag tayo magmamadali. And it's true. Kasi the more na nagmamadali ka, the more na hindi mo na-achieve yung uh, maximum blessing. So, yun lang po. It's very important na we are reminded na kahit tayo ay may plano, kailangan pa rin eh, we abide by yung word ng Panginoon na may meron tayong plano pero mas mahigit siyang mabuting plano para sa buhay natin. So, yun lang po. Thank you.
Uh, sometimes kasi sa atin mahirap din kasi yung kumbaga as a human, nagkasala tayo, pero yung kay Jacob, grabe yung ano niya. Pero sabi ko, wow, ang sarap pala pag bilang anak ng Panginoon. It's gonna be na yung pasalamat din ako ng parents ko kasi kahit wala na sila, yung parang iniwan sa amin na magsimba kayo, pupunta kayo dun sa church as a Christian, mas maganda kaysa hindi yung, yung, yung unbeliever na ang hirap tanggapin kasi kumbaga we don't know na anong darating sa atin na buhay, bukas makalawa, e paano. Kumbaga, that's gonna be na papunta tayo sa langit. Kumbaga is, yun ang ano natin, yung susi na as a Christian or gaya kay Jesus na yung pupunta tayo sa yung kumbaga straight, going straight. But sometimes, back forward. <laughs> Sabi ko, Lord, sometimes I'm so sorry na hindi akong perpektong tao. But I'm just keep on praying always. Yun lang po.
So, magandang ano to. Hindi lang to story, but it's a true story na nangyari talaga nung panahon ni Isaac, ni Jacob. So, yung highlight kasi dito is yung yung ano ng Lord, yung character ng Lord, and then yung paano, gaano siya ka Sa mga promises niya. So kung aalamin natin yung buhay talaga ni Jacob, <laughs> hindi talaga siya good example. Ang pangalan, ang ibig sabihin ng pangalan niya is ano eh, kung sa time natin parang scammer yung meaning ng Jacob. Kaya akala mo pag pinangalan mo yung anak mo sa Jacob, okay yun. Hindi. Hindi siya okay kasi ultimo ang Lord, binago niya nga ang pangalan ni Jacob eh. Ginawa niyang Israel. <laughs> So, ganun po. So, sa pagbibigay ng pangalan natin sa mga anak, alamin din natin. Baka sa, ah, Jacob kasi nasa Bible. Pero alam ba meaning ng Jacob? So, hindi po siya okay. So, hindi naman ibig sabihin na magiging pangit na ang future ng anak, ng bata. Pero alamin mo rin, ano ba ang natutunan mo doon sa buhay ni Jacob? Kasi binigyan naman siya ng maraming chances eh, ng Lord. In fact, ginawa pa nga siyang, di ba? Pinangalan sa kanya ang bayan ng Lord, Israel. So, ganun katindi ang promise ng Lord. Kahit ikaw pa yung pinaka, sabihin natin, pinaka, pinaka, pinaka bad na tao, kaya kang baguhin at gamitin ni Lord. So, hindi po natatapos doon ang buhay mo. Ang, ang pangit lang sa istoryang ito is, makita talaga natin yung, yung, ano ba yung, yung ano ng damdamin, yung galit ni Esau, yung panloloko ni Jacob, yung pagsisinungaling nung mag-ina ni, ni Rebecca at ni Jacob. So sa Bible, sinabi sa Proverbs na it will not go unpunished. Proverbs sixteen, ano, Proverbs nineteen five, a false witness will not go unpunished, and whoever pours out lies will not go free. So hindi ka makakaligtas sa Lord. Kahit ikaw pa ang pinakaunang na born again sa pamilya nyo or ikaw pa yung pinakasikat na pastor, pag nagsinungaling ka, lagot ka talaga kay Lord. Doon. So, isa sa mga detestable na kasalanan is it, ito ngang lying. So, ayaw ni Lord talaga ang pagsisinungaling. Kasi na, talaga namang, di ba, sabi mo, I'm a child of God, I'm a Christian, tapos nagsisinungaling ka, parang hindi naman talaga okay yun. <laughs> Nakakahiya sa Lord. So, marami tayong matutunan sa buhay ni Jacob, ups and downs. Ang maganda lang, nandun ang grace ni Lord sa buhay ni Jacob. So, lahat naman tayo, sino bang malinis sa atin? Pero ang biyaya ng Lord is talaga naman hindi natin masukat. Hindi natin masukat yung lalim, yung lapad, yung haba.
The grace of God is truly amazing. Makita mo lang ang, di ba, pag nandun ka sa sorrow, sa discouragement, nandun ka na sa you want to give up, but if you look back at the cross, mapapaisip ka kay buti ng Lord. So, yun lang ang dapat nating encourage natin sa ating mga sarili, encourage natin sa mga kapatiran, kasi nga ang mundong ito is talagang palala ng palala. And kung dumadaan man tayo sa pagsubok, na-remind nga tayo kanina nila Sister Joy, no, na take heart, I overcome the world, sabi ni Lord Jesus Christ. Pero sabi din ni Jesus Christ na ang mundong ito is talagang ano, dadaan ka sa sorrow, sa, tri- sa tri- troubles, sa trials, but take heart nga. Ibig sabihin, tumingin lang tayo sa Panginoong Hesus. Talagang literal po yun. Fix our eyes on Jesus. Kasi your husband, your wife, your brothers and sisters in Christ, your leaders, your pastor, they are also imperfect person. They are also imperfect people. Napaka-unfair kung i-judge mo sila. So, ang dapat standard natin si Lord. So, yun lang po ang aking ma-share, mga kapatid. Maging encouragement tayo sa bawat isa at encourage natin ang ating sarili. Amen? So, hindi na ito yung panahon upang pansinin natin ang muta ng ating mga kapatiran. Tapos meron pala tayong troso sa ating mukha. So, we encourage each and each and everyone and we'll pray for one another. So, praise God sa buhay ni Sister Net.
Yung, ibig sabihin, naintindihan natin yung uh, ating tinatopic, yung mensahe ng Panginoon, every Bible study. Kasi kung hindi tayo magsasalita at pag tinanong tayo, ibig sabihin na uh, parang hindi natin naintindihan, di ba? Pero kung lahat tayo magbibigay ng insight, means ang Holy Spirit ay pumasok sa atin upang ipaunawa ang salita ng Panginoon, di ba? Kaya kung sa mga makakapanood nito, is talaga namang ang uh, pagbabasa ng Biblia, pakikinig ng mga Bible study, ang uh, pag-attend ng Sunday service, sa mga pakikinig sa preaching, is napakalaking tulong ang uh, bawat salita ng Panginoon ay pinapahayag ng bawat uh, kapatid natin sa pananampalataya. Tulad niya, nakapulot tayo ng aral ng isang pagsisinungaling ay talagang ayaw ng Panginoon. Dahil ang gusto ng Panginoon ay ang pag-ibig. Ang tapat na pag-ibig. Dahil ang Diyos ay pag-ibig. Kaya talagang panghawakan natin, ano ba yung pangako ng Panginoon? John three sixteen, di ba?
So talagang panghawakan natin to mga kapatid at ang lahat ng kautusan ng Panginoon dahil ito yung magliligtas sa atin at hindi tayo mapapahamak. Kaya talagang napaka-blessed na tayo ay nagkakaroon ng face-to-face Bible study, nagkakaroon tayo ng online, dahil natututo tayo eh. Tulad na lang ni Sister Net, dati tahimik lang yan sa gilid, pero ngayon, ipinapahayag na niya ang salita ng Panginoon. Ibig sabihin, ang Holy Spirit ay patuloy na kumikilos sa buhay niya at sa kanyang asawa. So, ma- malamang sa susunod, si uh, Sister uh, <laughs> Jackie na, at si Sister ano Mari, di ba?
Mel Marie.
O si Brother Kenneth, di ba? Yung pagpapahayag ng salita ng Diyos, hindi yan dapat uh, ikahiya, kundi dapat maging proud ka kasi pinili ka ni Lord na ibigay yung mensahe sa mga kapatid natin sa pananampalataya. Kasi doon nila nakikita na tayo ay nag-grow, tayo ay talagang natututo sa salita ng Panginoon. So sa lahat po ng mga kapanood ng uh, video ito, YouTube, TikTok, Facebook, kasi tatlo yung posting nito, is talaga namang makakapulot po kayo ng aral ng salita ng Panginoon sa bawat uh, kapatid natin. Kaya maraming maraming salamat po sa pag-attend. Ngayon, dati nagiging apat lang tayo. Ngayon, dumadami na naman tayo uli. Means, ibinabalik na ng Panginoon yung ating mga kapatid na naging busy ng mga nakaraang araw. Sabi ni Lord, bumalik na kayo, kailangan nyo na uling magising, gisingin ang puso para sa katotohanan. Dahil malapit na akong bumalik. Di ba? So, kaya praise the Lord and glory to God po.
Salamat, Lord, Panginoon, sa biyayang binigay mo sa amin araw-araw.
Yes.
Lord, sa umaga kay God, busy kami. Every time po na busy kami sa araw-araw namin hanap buhay, God. We thank you so much, Lord, na kahit saan po kami pumupunta, pinapuntahan po kami, kahit sa work po namin, Lord.
Lord.
Bless kami, God. Kahit, Lord, hindi kami makatiis sa araw-araw na yung paningin mo sa amin, Lord. But I'm worth God na i-claim it na anak mo kami. Bilang anak mo kami, Lord. We thank you so much for the God of hope and God of everything, Lord. Salamat, Panginoon, sa araw-araw. Thank you so much. In Jesus Christ, I pray. Amen.
Amen.